Magandang buhay sa inyong lahat. Today in Philippine History, May twenty-six, eighteen fifty-nine. Ipinanganak si Felipe Agoncillo sa Taal, Batangas, one hundred sixty-sixth year birth anniversary of Felipe Agoncillo. Isa siyang abogado at dating kalihim ng panloob lokal ng pamahalaan ng Pilipinas. Tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Okay, ipapaliwanag ko sa inyo. Ipinanganak si Felipe Agoncillo noong Mayo twenty-six, eighteen fifty-nine sa Taal, Batangas. Kilala siyang bilang isang abogado, diplomat at dating kalihim ng panloob lokal na pamahalaan ng Pilipinas. Ang kanyang pamana ay malalim na nakaukit sa kasaysayan ng bansa, partikular sa kanyang papel sa pagtataguyod ng kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Espanyol at Amerikano. Si Agoncillo ay anak nila Ramon Agoncillo at Gregoria Encarnacion. Sa murang edad, napansin niya ang kanyang katalinuhan na humantong sa kanyang pag-aaral sa Ateneo Municipal de Manila. Matapos ang pagkamatay ng kanyang mga magulang, bumalik si Agoncillo sa Taal upang pamahalaan ang mga ari-arian ng kanyang pamilya. Nagpatuloy siya sa pagiging isang abogado sa Maynila at nagbigay ng libreng serbisyo sa mga mahihirap. Pagkatapos ng digmaan, bumalik si Agoncillo sa Pilipinas at nagpatuloy sa kanyang pagiging abogado noong nineteen oh five. Pumasa siya sa bar exam na may perpektong marka na isang daan na porsyento, isang nakamamanghang tagumpay na hindi pa natatapatan hanggang ngayon. O di ba? Matalino si Felipe Agoncillo noon. Okay, isa siyang abogado. Yes po, totoo po yan. Si Agoncillo ay nahalal bilang kinatawan ng Batangas sa Philippine Assembly noong nineteen oh seven.
Noong nineteen twenty-three, hinirang siya ni Gobernador General Network bilang kalihim ng Panloob, kung saan ipinaglaban niya ang pagiging Pilipino ng mga serbisyo sa pamahalaan. Namatay si Felipe Agoncillo noong September twenty-nine, nineteen forty-one sa Manila Doctors Hospital. Ang kanyang pamana bilang upang diplomat ng isang malayang Pilipinas ay patuloy na kinikilala at ipinagdiriwang ng bansa. Ganon po yon. Hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, May twenty-six, twenty twenty-five. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So, paalam!